Halika anak, halika anak. Kay, kasi dumating na si ano, yung ninang mo, ninang ah, Bina mo. Oh, kailangan maganda ka doon. Kasi nga manghihingi tayo ng pamasko mo. Malapit na yung Pasko. So, sana bigyan ka ng cellphone. Hmm, matagal sa abroad yun. Marami makabawi sa'yo. Tara! Mars! Hey, Ma! Maring Bena! Diyos ko! Hoy, si Marites to!
Ay, sino ba yan?
Lumabas ka dyan! Diyos ko, itong abroad, oh, hindi na namamansin.
Sino ba yan? Ay!
Uy! Mars! Nandyan ka na pala. Uy, kumusta?
Oh, kumusta? To, hindi okay.
Uy, ba't, ba't, ba't parang malungkot ka, Mars? Anong nangyari?
Sino ba hindi malulungkot? Di ko nasasabihin.
Ay, ganun ba?
Kakalat na naman sa barangay.
O, pero ka, uh, nabalitaan ko doon sa barangay, ka na umuwi ka na daw. Mm. Uy, kumusta ka naman?
Kakauwi ko lang.
Ba't, ba't parang umiiyak ka? Oh,
Basta.
uy, hindi mapinta yung itsura mo. Kahit lamok, hindi na ano yung mukha mo. Oh, galing abroad ah.
Basta, huwag ka na makichismis, Mars.
Pero ang kinis mo, Mars. Ang ganda mo ngayon. Uy, Mars. Oh, may, may iba ako.
O ano? O ano na naman?
Inaanak mo. Ayan oh, malaki na. Ayan oh.
Ay, na, anong pangalan?
Oh, ito si Tess.
Ah!
Oh, siyempre. Uy, Mama.
Inaanak ko ba yan?
Marites. Oh. Pag pinangalan ko, Tess. Oh, inaanak mo to. Ay, hindi mo, ay, hindi mo alam. Inaanak mo to, Mars.
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Paano ko naging inaanak yan? Hindi mo naman ako sinabihan.
Uy, sinabihan kita. Nag-message ako sa'yo. Palibhasa kasi, hindi ka namamansin. Nasa abroad ka eh.
Busy sa trabaho sa abroad, Mars.
Ano ba yan, Mars?
Huwag mo akong ganun yanin.
Uy, Mars!
Oh, ano?
Galing abroad. Pa pasalubong mo naman sa ano ko. Oh, sa inaanak mo.
Pasalubong? O sige.
Ay!
Maghintay ka.
Ah, may ibibigay ka, Mars. Sige, sige. Excited pa naman tong bata, Mars. Mm. May ibibigay yung ano mo, ni, may ibibigay yung ninang mo. Sana cellphone. Yun.
Oh, ayan, chocolate. Para sa anak mo.
Ano yan, Mars? Chocolate? Ang tagal mo sa abroad, chocolate lang yung ibibigay mo sa inaanak mo.
Eh, ano ine-expect mo, Mars?
Ay, Diyos ko, Mars. Oh, mabibili yan sa tindahan. Sige, Mars, sa'yo na lang. Narinig ko din yung problema mo. Oh. O sige na, wa wag na, Mars. Oh, nagsasayang, nagsasayang lang ako ng panahon dito. <laughs> Ay, kit, mamaya, kita-kits na lang tayo, Mars, ha. Sige, paalam. Tara na, walang cellphone.
Ito mga taong to, namimili kung ano yung ibibigay. Akala nila ang, hi- ang sarap ng buhay sa abroad. Oo. Nakakapagod kaya mag kayo kaya mag-abroad. Buti nga may ibibigay na chocolate. Ano bang ini-expect ng mga taong to? Ay, Diyos ko. Ha? Hmm?